Cam, ano masasabi mo? Birthday mo eh. Natura lang talaga, kaya ito talaga ang buhay. Hindi lang muna, wala yeah. oh. yes, ko siya. Buhay! Gusto ko mag-jumpy ng ulit siya! Salamat kayo, wala na na ito. <laughs> Para si Mac <Mark> Mac. Wala <laughs> yung mas paugi ako dyan. Ganyan, ganyan talaga buhay niyan. Cute lang yan, paugi ako. Ay, apre.

Bigsa sa champion! Game, game, inom na ako! Lakas, lakas ni Buknoy! Lala!